Ito nga pala si Billie Moore M. Benosa, aka Billie Moore Lover Boy. So guys, today's video, pupunta tayo doon sa Dandy's Farm para check natin yung mga kaibigan natin doon na nagpapakain ng manok, mga nag-aalaga ng manok, no? So yun kasi yung kasiyahan nila na everyday routine na ginagawa nila. So guys, keep watching. Yan. So ito guys, nakita ko rin dito yung mga kaibigan ko, yung mga tropa ko na mga kabataan, na mga naglalaba. Yan. So, yan guys, yung mga tropa ko dito, mga kabataan, no? Yan. So, si Beef Master. Yan. <laughs> Ito nga pala si ano. Oh, yan, anak ni, ano, ni Rose. Yan. <laughs> Tumayo tuloy si Taktoy. Si Taktoy nga pala, guys. Yan. Yan, no? Shout out daw, shout out, shout out kay ano. Yan, kay Bunso. Yan, no, si Bunso. Ito yung malatigasin, no? Kita mo naman, yan. Tigas yan. Tigaluto, tigalaba, tigasaing. Yan. Yan ang mga good boy. Yan. Kita mo naman, oh. Oh, yan. Tapos ito pa isa, oh. Yan, oh. Oh, shout out na. Oh. Shout out na sa mga tropa mo. Na, <laughs> yan. So guys, to. Ito may nag-ML, dalawa nag-ML, isa nag-iigib. Yan. Nag-iigib na tubig. Yan, isa naman naglalaba. Yun, si Taktoy. Yan, si Tropang Taktoy. Yan, ha. Oh, request mo, ito na. Oh, sige, sige. Oh.
Dito eh.
Shout out. Okay, shooting. Kaya susunod guys, mag-vlog kami yung laban nila ML. Abangan natin yun guys. Yung may dadayo tapos lalabanan nila. Bali ano, may pot money. Merong pot money yun guys eh, parang ano competition. So mas maganda i-vlog yun po, mga ano, mga tropa ng mga kabataan. Yun. Ito pagkahapon mga kapitbahay ko. Yan. Oh, shout out. <laughs> Yun. Ito, sa Ate Mila. Ayan, oh. Sa Ate Mila, oh. May sinasabi kanina eh. <laughs> Biglang nahiya, oh. <laughs>
Kita ako naglaba dyan eh.
Yan, yan. Naglalaba, oh.
Bongbong!
Yan, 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 yan. Ito. Oh, ay, nagtago na naman to. Nagtago na naman to, guys. Ah, si Ate Lolita. Yan, oh. Yan, oh. Best friend natin. Ano, may naka-date ka ba ng Valentine's?
Yan ang naghanap ng Valentine's Day.
Oo. Naghahanap ng Valentine's Day, oh. Yun. So, dali, oh. Tingin sa camera, oh. Yung mga pants mo. Dali, may pants ka na eh.
Ayaw ko nga kasi wanted nga ako.
Oy, wanted daw siya.
Ayan, tayo nagtitinda ng ano, sabihin mo.
Yun, nag-uuway.
Nandyan nga yung pinsan niya.
Ito. Ito si pare, oh. Ito. Si kumparing Adarme, oh.
Yan.
Yun, yan, oh. <laughs> Nahiya tuloy. Yan, guys. So, ganito mga ginagawa ito pagkahapon. So, ngayon, guys, no, 2 days pala ako di pumasok. Gawa ng mayroon ako trangkaso.
Hindi, ako na nagsabi na wag na.
Yan. May trangkaso kasi ako medyo namamalat yung aking bibig.
Alis na yun. Bilihan ko na lang ng ano yun, may SIM card pa yun.
Hindi to lalamunan ko, tonsil. So, di ba mapagsigaw.
Yun. So ito siya guys. Tayo ngayon sa manukan. Yan, papasyalan natin yung mga tropa natin. So ganito yung oras, nagpapakain sila eh. Bisitahin natin sila. So nagpapa-video rin sila. So guys, keep watching. Ito nga pala yung ano, tindahan ni Dandy's Farm. Yan. Yung ano, yung asawa niya.
Nangin niya ang sa cellphone ng may cellphone.
Yan, si Michael, tropa natin to. Yan, yan. Yan, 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 yan.
Cellphone niya, boy.
<laughs> Yun, yun. Yun, yung asawa ni ano, ni Parin Dandy, oh. Yun, yun. Yan, guys, oh. Ito si Michael.
Ate Louie.
Yan. So, yan guys, oh. Yan. So, ito guys. Yung may mga bata, oh, yan. Diyan sila naglalaro. Actually, ito mga kalakal na yan, guys.
Mag-like po kayo kay Bong.
Ano yan? Binibili rin nila yan. Iniipon nila yan. So, parang yung kalakal na yan is nire-recycle yan. Tapos, magmula sa pabrika, dinadala dito, tapos pinipilian, tapos binabalik sa pabrika. Yung mga pelletize yan, guys. Tapos, ginagawa na yung mga ano, mga orokan, banyera, timba, ganun. So, lahat ng nakikita nyo dito guys, sa mga yan, mga sako na yan, naka-recycle yan. Recycle. So, yun guys. Oh. Yan. So, yan guys. So, wala pa nakikita mga kasamahan ko nagpapakain ng manok. Yan, si Jorlis ha. So, yun guys. Oh. So, wala pa si Parin Dandy. Si Bay, nagpapakain ng manok. Iba yung ginagawa ni Bay ngayon. Pre, tapos ka na magpakain? Tapos na. Oh, pakain na siya. Tali niya yung mga manok niya. Yan. Yan si Joel nga pala. No? Isa rin sa mga nag-aalaga ng manok dito yan. Yan. Yan guys. Yung mga manok dito guys. Oh. Yan. So, yan guys. So, kinuha niya doon sa kulungan. Kaya tatali niya na. Yan. So, yan guys. Ni-equip niya kasi. Yan. Pagka masyadong mainit, pag ginagawa niya, nilalagay niya muna sa kulungan para yung manok hindi masyadong maano. Yan, para hindi masyadong ma-depress. Kasi ang manok pag sobrang init, irritable rin eh. So parang manok din ng, parang tao din ang manok guys. So yung kung paano sila nabubuhay, ganun din yung tao. Yan.
So, proper care, yan. Yan. So, proper nourishment. So, parang ganun din guys, no? Kasi ang manok, pag di mo inalagaan ng maayos, pag nilaban mo sa ruweda, hindi siya papalo ng ano eh. Hindi siya papalo.
Galing ko doon. Tingnan mo yung guy.
Yan.
Tumatay doon sa taas nila eh. Eh, vlogger ka na rin ngayon po nga.
Hindi siya papalo ng maayos guys. So, yun. Yun, sa pastropa natin. Yan. <laughs> So, yan, asawa ni tata. Yan. Yan, hawak na baby. Yan. So, yan guys. Yan. Inahin niya, yung mga inahin yan. Palagay din siya ng inahin. So, ang pag-aalaga kasi ng manok guys, ano eh, maselan. Hindi rin basta-basta na bumili ka ng manok, pababayaan mo, sayang lang. So, ang pag-aalaga kasi ng manok, talaga nangangailangan ng ano yan, oras, panahon, pera. So, lahat-lahat na guys nandyan. Kaya ibubuhos mo rin sa kanya pagmamahal. Para kapag dating ng laban, yun, so, yan guys, so, ang itlog na yung manok. <laughs> Tsaka guys pala ang manok, no, pagka kinasta ng kanyang asawa, within 2 days, nangingitlog agad siya. So, ganun pala yung manok. Yan. So, yan guys. Papakain siya ng manok guys. Yan. So, yan. So, ganyan lang. Libangan niya na yan guys. Yan. So, ganyan din ang kaguli niya umaga, hapon. Pakain ng manok. Lalo na guys, pag may mga sisiw. Pag sisiw pa lang guys, ang ano, matrabaho. Pagka sisiw pa lang, aalagaan mo yan, kailangan may ilaw pa. Yan, para di kainin ng daga. Tapos, yung init niya, kailangan maintain din ang init niya. Kasi pag ang manok, sisiw na nalamigan din, sobrang lamig, namamatay din. So, ganun lang talaga guys. Yan. So, siya nga pala si Joel, no, kaibigan natin to guys. Yan. So, yan. Papakain siya ng manok. Yan. So, dami ng manok na pinapakain guys, no. Yan. So, yan guys, oh, nakaabang na yung tubig. Yan. So, papakain dyan guys, mga 30 grams lang din. So, hindi ka rin basta-basta pwede magpakain dyan ng marami. Kasi ang manok guys, mananawa. Yan. So, tamang pagkain lang din na pinapakain sa kanila. Yan. Tapos tamang tubig. Yan. Kagaya ngayon guys, malapit na magtag-araw. So, mas maano sila. Ayaw rin nila naiinitan sila. So, marami rin mga manok na namamatay sa pag sobrang init. So, yan. Hintay niya lang niya na maubos yung pagkain ng manok. Tapos sa kanya painumin ng tubig. Tapos ito naman to sa kaibigan ko guys. So, yan. Papakain din siya. Eh, kaano naman siya ng halaman. Yan guys.
So ayan guys, oh. Ayan. Paring Jorly. Ayan. Iimas na ano naman yung manok. Ayan, nilalagay niya ng tubig yung paa. Ayan.